Katotohanan na nangyayari sa bansa natin. Ito ang mga liberal. Ito ang Makabayan Bloc. Pag Makabayan Bloc, ay yung mga leftist natin. Nasa wing ng C P P N P A. Alam naman ng lahat yan.
Yes.
Sino nag-create sa Makabayan Bloc? Liberal. Matagal na yung kasunduan nila. Ngayon, bakit ang liberal at saka Makabayan Bloc sinuportahan si B B M? Hindi lang si B B M ah. Yung tatlo. Marcos, Araneta, Romualdez. Sinuportahan nila. Bakit nila sinuportahan? Dahil si B B M lang ang kanilang vehicle. Vehicle, sasakyan nila. Si B B M lang. Para makarating sila sa twenty twenty-eight election. Pag nawala si B B M ngayon, anong sasakyan ng Makabayan Bloc at saka ng Liberal na dinurog na yan nung panahon ni Digong? Nakuha nyo?
Tama.
Ang problema, meron pang isang malaking pwersa na sumusuporta. Sino yung malaking pwersa na yon? Western world. Wala sila sa posisyon ngayon na mawala si B B M sa pwesto. Bakit? Eh, mababago yung geopolitics positioning nila. So sumusuporta na rin yung Western world doon kay Liberal, kay Makabayan, sa administration. So apat na silang magkakampi. At ang target nila, anybody can be a president in twenty twenty-eight except Sara.